Marahil isa ka din sa nahuhumaling sa pag-aalaga ng halamang snake plant. Nakaranas nga na rin ba na makapagpabulaklak ng halamang ito? Anong variety ito at ilang beses ka na nitong nakapagpabulaklak? Ang Dracaena trifasciata o mas kilala sa tawag na snake plant ay isang halaman na hindi mahirap alagaan. Marami ang may gusto sa halamang ito dahil sa hindi lamang ito nagbibigay ng mga dahon na mayroong aesthetic na ganda. Ito din ay nagbibigay ng maraming benepisyo bilang indoor na halaman. Bukod sa magaganda nitong mga dahon, maipagmamalaki din ng halamang ito ang bihira at kakaibang bulaklak nito. Pero bakit nga ba dapat naisin mong makapagpabulaklak ng halamang ito? Ano ba ang mga bagay na maidudulot kapag nakaranas ka na makapagpabulaklak ng snake plant? Narito ang mga dahilan kung bakit dapat hangarin mong mamulaklak ang alaga mong snake plant. Magbibigay ito ng maganda at mabangong bulaklak. Ang mga bulaklak ng snake plant ay makikita na nakakapit sa isang pahaba at manipis na tangkay na tumutubo o lumalabas sa pagitan ng mga puno ng dahon ng snake plant. Nagsisimula ang bulaklak ng snake plant sa masesela na tubular na may pinaghalong kulay green at puting buds o talulot. Ngunit nakadepende pa din ang kulay nito sa variety ng snake plant. Kapag bumuka naman ang mga talulot nito, ay makikita naman sa loob ang puti at cream na kulay. Karaniwan meron itong 6 o higit pa na talulot na naglalabas ng napakabangong amoy na nakakahalintulad sa amoy ng sampagita na mas matapang ng bahagya. Sa gabi karaniwang bumubukas ang mga bulaklak nito, kasabay ang paghalimuyak ng amoy nito. Kaya naman kung ikaw ay sensitive sa matapang na amoy, maaaring ilabas ito ng bahay upang hindi mag-trigger ang hika o asma. Kapag namulaklak ang snake plant, pagkakataon ito para maparami ang suloy. Isa sa karaniwang dahilan bakit napipilitang lumabas ang bulaklak ng snake plant, ito ay upang masigurado ang kanyang kaligtasan. Ito ay dahil sa ang mga bulaklak ng snake plant, kapag na-pollinate ay magiging bunga ito na kulay green at kapag nahinog na, nagiging kulay pula o orange naman ito na maaaring maging potensyal na bagong halaman. Sa ganitong paraan, magpapatuloy ang buhay ng snake plant at may pagkakataon na dumami ito sa pamamagitan ng mga buto nito.
Ngunit kung mananatili ito sa loob ng bahay, maaring hindi makompleto ang proseso upang mabuo ang bunga ng snake plant. Kaya naman, inirerekomenda na ilabas ito ng bahay upang makakuha ito ng sapat na sikat ng araw. Ang bulaklak ng snake plant ay itinuturing na swerte. Masasabi na maswerte ang isang nag-aalaga ng halamang snake plant kapag nakapagpabulaklak nito dahil sa bihira lamang ito mamulaklak, lalo na kung ito ay ginagawang panloob na halaman, kumpara sa nakatanim sa labas ng bahay at direktang nakatanim sa lupa na nakakakuha ng sapat na sikat ng araw na posibleng mamulaklak ng madalas. Ang bulaklak ng snake plant ay isinisimbolo ng ilan sa kasaganaan o prosperity. Kaya naman, pinaniniwalaan na kapag ito ay namulaklak, may paparating na blessings at magagandang bagay. Ang pamumulaklak ng snake plant ay nakakawala ng stress. Ang bulaklak ng snake plant ay may mahiwagang kakayahan upang pasayahin at iangat ang mood ng nag-aalaga nito. Ayon sa pag-aaral, ang pagtitig at pag-amoy sa isang bulaklak tulad ng bulaklak ng snake plant ay nagpapasigla sa pagpapalabas ng neurotransmitters sa ating utak. Isa sa neurotransmitters na ito ay ang dopamine, na siyang responsable para sa pakiramdam na masaya at maligaya. Bukod dito, pinapataas din ng mga bulaklak ang antas ng serotonin sa ating utak, na kilala sa tawag na happy hormone. Mahalaga ang papel nito sa pagsasaayos ng ating emosyon sa pagtataguyod ng pangkalahatang pakiramdam ng isipan. Kaya naman, ang mga bulaklak katulad ng bulaklak ng snake plant ay maaaring magsulong ng kalmadong pakiramdam, makabawas ng stress at pagkabalisa, at nakakapawi ng sintomas ng depresyon. Ang pamumulaklak ng snake plant ay isang achievement sa nag-aalaga nito. Ang paghahalaman ay isang paraan upang makadama ng pagtatagumpay. Ito ay isang proseso na nangangailangan ng pagsisikap at pagtatyaga. Pero kapag nakita mo na na namumulaklak at namumunga ang iyong tanim, makakaramdam ka ng kakaibang kasiyahan sa iyong puso at damdamin. Dahil sa wakas, nagbunga na ang iyong ginawang pag-aalaga sa halaman. Tanging mahihilig lamang sa halaman ang makakaramdam ng kasiyahang ito dahil alam niya sa sarili niya ang ginawa niyang pagsisikap para maalagaang mabuti ang halaman. Mula sa pagdidilig, paglalagay ng pataba at pagpili ng lokasyon para sa halaman. Kaya naman, kung sakaling hindi pa namumulaklak o namumunga ang iyong tanim, magtiyaga ka lang maghintay dahil darating din ang pamumulaklak nito.
Ano ang masasabi mo, ka-urban, sa mga bulaklak ng snake plant? Sang-ayon ka ba sa mga nabanggit namin na dahilan? Ibahagi ang iyong opinyon tungkol dito at babasahin namin ito. I-share na din ang video na ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!